Ayan na mga kabugi kabonsai. Tapos na natin itrim at iprune. At kinalbo na natin, mga, inalis natin lahat yung mga dahon niya. Mas magandang dahon ang lalabas. Sabay bulaklak ng mga kabugi kabonsai ang lalabas dyan. Ayan. Ayusin natin yan mga kabugi kabonsai. Lalagyan natin ng lupa, panibagong lupa. At gagawa tayo ng paso niya. Ganyan din kalaki. Medyo mas mababa lang ng konti. Yan siguro ang hulmaan niya sa ilalim lang. Pag may time ako, baka pwede tayo mag-graft dito ng ibang kulay. Yan. Ayun. Sao Paulo kasi yan mga kabugi kabonsai. Dito pwede tayong mag-graft. Iisa pa lang yata na i-graft natin. Ito. May, may lumalabas na mga panibagong dahon niya. Nalaglag dahil hindi natin nadiligan ng ilang araw. Ayan. Marami pa tayong ititrim at ipoprune. Ayun. Tumba rin yun. Oh. Nabali yung dugtong. Ito buhay yung dugtong niya. Ayusin natin yan. Ang dami ng damo. Napabayaan natin. Ayan. Halos maputol na. Update ko lang kayo mga kabugi kabonsai pag ayusin natin yun. Abangan nyo na lang yung paglabas ng mga panibagong dahon niya at bulaklak. Yung mga barak niya. Thanks for watching mga kabugi kabonsai. Salamat sa mga nag-subscribe sa aking channel.